So, ayan mga mare, lakad-lakad lang tayo dito. So, ang dami palang nakatambay dito. Puro mga teenager yung nakikita kong nakatambay dito. So, ayan, nakikita niyo, mga mare. So, pakita ko lang yung sa ano ko, sa likod. Ayan. Sobrang cute. Likot naman tayo sa likod ko. Okay. Uwi na. So, doon ako nakaparada. Ayan o.
In-slow-slow ko nga muna siya mga mare kasi gusto ko sanang ano, ikuha yung paglubog ng araw. Parang nakakaano kasi nakakainip pala mag-isa pag ikaw lang mag-isang manood ng ano, ng paglubog ng araw. Actually, hindi naman talaga ako pupunta diyan para tumambay. Hinahanap ko talaga yung bunso ko kasi kanina ko pa hinahanap. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Basta nagmotor lang siya. Kasi pinagalitan ko yun mga mare. Hindi naman as in pinagalitan. O baka nanood lang siya ng entrance. Kasi entrance nga doon sa ano, sa high school. Baka nandun siya kasi mostly mga kaibigan niya nandun. Tapos siguro manonood siya ng ano. Tapos susupport niya siguro yung mga friend niya. Kasi yung mga friend niya dito nagsitulog paggabi, pag Sabado sa Linggo, Friday nandito na sila. Friday night to Saturday night nandito sila mga mare. Tapos Sunday aalis na sila. Kaso kanina pinagalitan ko nga mare, medyo hindi lang talaga nagkaintindihan. So ayan nga, dyan muna ako tatambay habang check ko lang kung maano ko nga yung paglubog kasi nakikita ko medyo makulimlim siya tapos natatakpan siya ng ulap.
Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They all gone, am I late? Did I miss the invite?
So ayan, hello, good evening. Ngayon lang ulit ako harap sa ano. Medyo magulo pa yung ano, yung bahay. Hindi ko pa alam kung anong ginawa ko buong maghapon. Kukuha ko lang naman kasi ng labahan. Medyo nabubulol-bulol-bulol pa ako. Kukuha ko lang kasi ng labahan. Ewan ko kasi kung ano ipopost ko. Alam niyo mga mare, nasa loob lang kasi ako ng bahay. Ewan ko kung ano i-vlog ko. Kung i-vlog ko ba yung kinakain ko, i-vlog ko ba yung ginagawa ko. Kasi nag-try na akong mag-vlog, mag-edit ng mga ginagawa ko sa loob ng bahay. So, sobrang tinatamad na ako minsan. Alam niyo ba, na ano, para tuloy akong lasing. So, inaantok lang ako mga mare. So, alam niyo ba kasi, kaya medyo na-stop ako mag-edit ng aking video. Dahil lang talaga sa online sugal. So, dahil sa kakasugal ko, like bingo, hindi naman may scatter ah. So, bingo, papiso-piso lang naman yun. Alam mo yung may papiso-piso na yun, malaking ano din yun ah. Pag natalo yung 20 cards mo, hanggang sa lumaki siya ng lumaki. Yung 500 mo magiging 1,000, 1,000 magiging 2,000. So, sa isang araw minsan nakakatalo ako ng 5,000. Walang biro yan na 5,000. So, alam niyo ba, nagkanda baon-baon din ako sa online loan nang dahil dyan. So medyo nagtalo din kami dati ng asawa ko. Kung nagtataka siya saan napupunta yung pera ko, yung binibigay niya na pera. So, nung una hindi ko talaga masabi hanggang sa umamin na talaga ako. So, ayun, pati yung pag-vlog ko nahinto rin, 6, almost 8 months ata. Tapos yung 8 months doon, hanggang sa naging 1 year kasi medyo parang tinamad na kasi ako. Siyempre, na-stop ka, back to zero ka na naman kasi mga mare. Pati yung Facebook ko nga, may ano na siya, may mga ano na siya. Kaso ngayon nga, nagsimula na tinamad nga ako dahil nga doon sa mga ganyan. Lalo na yung may tatawag sa'yo. So, yung nakaranas ng mga loans na online. So, ayan. Medyo nakakatakot din. In-stop ko yun. Medyo nagtalo din kami ng asawa ko ng dahil din doon. Ayan guys, nag-ano lang ako, konting patalastas lang kasi wala akong masyadong i-vlog ngayon. Hindi ko kasi alam paano ko i-vlog yung ginagawa ko, tapos mag-aano. Ang hirap kumilos, lalo na nandito ako mag-isa lang, di ba? Tapos pupunta ako, nakakapagod din mga mare ko. Gusto ko lang talaga mag-vlog sa loob ng bahay. So, hindi talaga ako mahilig mamasyal, mga kapitbahay. So, pupunta lang ako dun sa, ano, sa kabila, doon kila inay, sa mother-in-law ko. So, nakikita niyo naman sa vlog, di ba? Kasama ko minsan si inay. Kung nagtataka kayo kung bakit wala yung parents ko rito. So, may sariling family na rin yung nanay ko. Tapos yung tatay ko na rin, may ano na rin, hindi ko alam kung meron ba siya o ano, pa-fling-fling din. Meron naman siya, kahit pa paano pa-fling-fling din. So, hindi ko naman sila masisisi dahil hindi ko na ako kailangan kwento kasi may kanya-kanyang buhay na sila. Nagpapadala naman ako sa kanila weekly, kahit papano. Sa tatay ko weekly talaga. Pero doon sa nanay ko, twice a month. Pero hindi naman kalakihan kasi si nanay ko naman talaga as in, ano siya, marunong talaga siyang mag-ano ng, kumita ng pera. So, hindi ako namomroblema, pero kahit hindi siya humingi, nagpapadala ko. Pag humingi talaga siya, lalo na pag bihira kasi humingi yung nanay ko ng ano eh, senior na kasi siya mga mare. So, pinapadala ko pa rin siya. May ano sila, sariling ano naman sila, parang hindi ko masabi kung negosyo, may sariling inaano sila. Sabi ko nga magtinda na lang siya, gumawa na lang siya ng ano, tindahan para hindi na siya medyo nahirapan sa ano. Kaso nanghihinayang nga siya sa kita. Ayun mga mare, naikwento ko lang kasi wala nga akong masyadong ano, post sa ano, sa tagal-tagal ng ano ko. Alam nyo kasi, na-delete kasi yung sa YouTube ko. Ito, full video kasi sa YouTube lang talaga ako nagpo-post ng medyo mahaba-haba. Sa Facebook kasi medyo, ano lang, 10 seconds, 3 minutes, 3 minutes to 5 minutes yung pinakamatagal. So, bihira lang ako mag-post ng 5 minutes, 6 minutes, 3 minutes, 2 minutes, yun lang. At saka 10 seconds, 30 seconds, lalo na sa mga reels. So, hindi ako masyadong nag-ano. So, dito talaga sa YouTube, nagpo-post talaga ako ng pagkahaba-haba. Yan mga mare.
Minsan nagtataka, eto paulit-ulit kong sinasabi kasi sa video ko, minsan nagtataka talaga yung asawa ko. Kasi minsan patago talaga ako mag-ano, nahihiya talaga ako mag-vlog sa harap ng asawa ko, sa totoo lang. Kasi isang beses kasi nag-vlog ako, ayaw niya talaga, as in ayaw niya. Ewan ko kung bakit. So, para sa akin kasi, kailangan kong mag-vlog para hindi ako ma-stress, hindi ako mag-isip, hindi ako mag-ano. Kasi pag wala akong ginagawa, siya yung inaano, ini-stress ko talaga. So, mas maigi na itong ganitong ginagawa ko. So, minsan kasi, ayun nga, kahit papaano, inuunti-unti ko kasi yung sa online nga na ano ko, bingo-bingo. Medyo tinatanggal-tanggal ko naman kahit papaano. Ayan mga mare, na-share ko lang sa inyo kasi nga medyo maulan. May bagyo kasi ngayon dito sa amin, dito sa lugar namin, may bagyo. So walang pasok ngayon, holiday, at walang pasok bukas dahil may bagyo. So update ko kayo mga mare. So alam niyo ba yung pinost ko, di ba? May pinost ako doon sa may ano na bumaha yung ano namin. Ito nga namumroblema ako baka ano eh, biglang bumaha. Ay baka hindi ako makatulog nito. Sigurado magpupuyat ako nito kasi ay ito nga naririnig ko na medyo maano. So baka tuloy-tuloy ang ano. Siyempre ini-imagine ko paano na lang. Saan kaya lulusot yung ano, yung tubig. Eh paano pag natulog ako? Tas baha doon, di ba? Nilusutan talaga yun ng mga langgam sa gilid-gilid. Yung nilusutan ng ano, yun din yung linusutan ng tubig. That's it lang mga mare. Konting patalastas lang. Continuation lang na itong vlog ko kasi ko-close ko lang. Gusto ko lang i-close pero nagkwento na ako ng slide. Slide. <laughs> Bye-bye!